gilingan ng palay Oh, ano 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 yung ano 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 tapos, ito, eto. Eto na. na yung rice. Ayan. Ilalagay dito sa sinaglagyan din lang. palay Ayan. Galing, ano. Eto siya. O, ayan. Ganyan, o. Eh. Ayan. Galing. Galing. Ikaw na mismo ang magigiling ng, ng palay. Maglalagay ka lang ng coins. Diyan mo ilalagay yung palay para igiling dito. Ayan na. Ayan na. Ha? Okay, finish. Wala na, finish. Ilabas mo.

Yang gilingan ng palay. 7 kilos lahat ng palay na gimiling. Yung ako ko na giling ng palay. Hmm. Tapon-tapon tayo ng plastic dito sa labas sa market hmm. tokan pet battle pet battle ah, Yan kan. To. Pet battle. Coto ano cheese naili kami dito sa nuga namin sa gabi nahala pa kung asasa aya na siya ay hin <laughs> Wala yung hinahanap ko. Hmm. Wala. Ito ang aking pinamili. Ito lang yan, ha? Mahal na yan. Ayan. Bumili rin kami nito, o. Oh. Ayan, hmm. o. Oh, hangga ko, o. Oh. Half, 50%. Yung beef, yung pork. 50% yan. Tignan nyo naman, o. Oh. Oh. Mura lang yan, o. Oh. Diba? Steak. Steak, o. Oh. Mura lang, diba? Ayan. Oh. <coughs> Nandi na hinata, ano, si Roy, no? <laughs> eh. hmm. <coughs> hm. Ito yung ito. So, mabayad na kami. Ano, tanami <coughs>